Mga batang ayaw kumain ng gulay, part 2. Naku mga kagilas, gumawa po tayo ng ice cream. Yan. Sa murang halaga lang po yan, nakagawa tayo ng dalawang container. Yan. At hindi po basta-basta ice cream, no? Kung nakikita nyo, yung nagaya tayo ng kalabasa, no? Tama ho, kalabasa. Kaya mga nanay, tapusin nyo po yung video natin, ha? Para po matutunan nyo rin. Okay, simulan na po natin mga kagilas. Tamang-tama itong recipe natin. Napapanahon, ngayong summer na, tag-init. Yan. Meron po tayong kalabasa rito. Nabili natin ng 30 pesos, no? Yan. Babalatan lang po natin yan. Tinanggal natin yung buto. At hihiwain po natin ng maliliit. Kagaya nito. Pagkatapos ihugasan natin, yan. Lalagyan po natin ng ano yan. Ang gamit ko pong asukal ay 1/4, no? Pero hindi ko po nilahat. Bali, kalahati lang ng 1/4, 1/8. Yan. Naglagay rin po tayong dalawang pakete ng gatas. Yung Alaska lang po na maliit. Nabili sa tindahan. Yan. Tinubigan natin ng isang mangkok. Yan. Tapos pakukuluan po natin yan hanggang sa lumambot. Ngayon meron din po tayong mangga. Yan. Yung mangga naman ay 40 pesos, dalawa. Bali 20 ang isa, no? Yan. Tinanggal lang po natin yung ano niya, yung kabayo, yung buto. Yan. Naliligo na ho sila sa init. Ngayon balikan natin yung ating nilaga. Ito na po yun mga kagilas na malambot na. Ngayon palamigin na natin yan. Ayan mga kagilas, malamig na ho ito. Pwede na natin ano to. Ibe-blender po natin, no? Pero kung wala po kayong blender, pwede naman siguro durugin nyo lang mabuti. Yan. Yung kalabasa naman po ay malambot. Naglagay rin tayo ng isang kurot na asin. Yan. Tapos yung mangga po natin, isama na natin pag blender. Yan. Blender na natin yan hanggang sa madurog ho. Nga pala, gagamit rin po pala tayo ng creme densada. Yan. Nilagay po natin sa freezer yan, mga kalahating oras, no? Para ho malamig na malamig. Ngayon po gagamit tayo ng hand mixer. Yan. I-mixer po natin yan ng mabuti para po mag-double na yung size niya. Ayan, maging foamy na siya, no? Ngayon po ilalagay na natin yung ating ano, yung ating mangga sa kalabasa. Dahan-dahan lang natin mix. Yan. Naku mga kagilas, ito'y dumami ho. Oh. Kung makikita niyo, yung dalawang container po yung ano, lagayan natin. Yung isa puno. Yung tira naman ho, ilalagay natin ng konting flavor. Meron akong chocolate syrup dito eh. Konti lang nilagay natin. Kasi masyado na hong tatamis pagka dinamihan natin. Iyan, sasali na natin. Yan, chocolate flavor. Yan, tapos na. Napakasimple po, no? Ngayon, papalamigin na natin yan sa ano, sa freezer. Overnight po. Kinabukasan. Iyon. Check na po natin. Yan, nagyayelo na ho, no? Ito na yung ating ice cream. Homemade ice cream. Ngayon po, check natin. Papakita ko sa inyo. Napakaganda po na kinalabasan, no? Ice cream na ice cream yan. Iyo. Hindi po siya mukhang ice candy lang, no? Ice cream talaga.
Excited na ako. Chocolate!
Yata. Ito mga kapatid mo.
Thank you. Ang sarap.
Ito na akin.
Ako muna.
Ano ito?
Huwag mo na gagalawin na. Dadagdagan ko pa.
Kanino ito?
Sa'yo.
Mamaya na akin. Ito ko muna to. Tama.
Chico?
Ay, yan.
Putik.
Alam di mag-ice cream.
Nakita yun sa video.
Okay lang. So ayan mga nanay, no, kita niyo naman na nagustuhan ng mga bata. At hindi po basta-basta ice cream, no. Kumain na sila ng prutas, mangga, kumain rin po sila ng gulay. Ayun. At na-refresh pa sila. Iyo. Paano mga kagilas, marami pong salamat. At dahil umabot ka sa part na to, ako'y magpapasalamat sa inyo dahil siguro nagustuhan niyo po yung ating video. Pakishare naman po yung ating video para naman po mapanood din po ng iba. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Thanks for watching.